Napapansin niyo ba na tuwing filing ng Certificate of Candidacy, nagmimistulang karnabal ang tapat ng COMELEC? May sayawan, may kantahan, may mga press con at interview sa media, may mga pa-Jollibee at pa-McDo. At kung ikaw ay sadyang mapanuring tao, madali mo lang din mapapansin na may mga bagay na sadyang obvious na karamihan sa mga tumatakbo at kumakandidato ay either walang alam kung ano ang mga tungkulin sa posisyong tinatakbuhan o kurakot na trapo at bahagi ng political dynasty ng isang pamilya. Ang masaklap pa nito, ang mga botante, botong-boto sa ganitong mga uring hayop sa lipunan. Ika nga naman, napakabait ng kandidatong yan dahil nagpapakain at nagpapainom. Kaya welcome po sa panahon ng halalan sa Pilipinas. Mula sa Mambo Magsaysay hanggang sa wristband ni Erap. Mula sa The Philippines Will Be Great Again ni Matandang Marcos hanggang sa Benteng Bigas ni Junior. Abay, hindi pa rin natututo ang mga Pilipino na ginigisa lamang sila sa sariling mantika ng mga politikong ganid sa kapangyarihan at karamihan ay galing sa mga naghaharing uri, mga mayayaman at mga prominenteng pamilya. Tingnan nyo lang muna ang komposisyon ng Senado. May mag-ina at may magkapatid, may bato, may sili at may utak munggo. At sa Kongreso naman, marami dyan parang daing na bangus, boneless. Kung sino ang presidente na may kontrol ng pera, may kapangyarihan sa Department of Budget and Management o DBM, naroon sila para silang mga langaw na nag-uumpukan kung nasaan ang tae. Mga walang prinsipyo, whether makakaliwa, makagitna, makakanan, basta pera at kapangyarihan, sige halabira. Kahit panay kasinungalingan ang pinagsasabi sa publiko, basta may naniniwalang tanga, sige, go, go lang. <laughs> Pareho lang din naman silang ibinabasura ang mga natutunan sa eskwela para sa kanilang interes sa politika. Sige nga, ano nga ba ang trabaho o mandato ng isang senador o kongresista ayon sa batas? Ito ba ay ang pamimigay ng ayuda o pagpapagawa ng mga kalye at iba pang construction projects? Kung parehong oo ang iyong sagot, <laughs> botanteng Pinoy ka nga. Ang sagot, protektor sila sa interes ng negosyo ng kanilang pamilya at kaibigang mayayamang negosyante at mga korporasyon na tumulong sa kanilang kampanya.
Ay, hindi pala. Ang senador at kongresista pala <laughs> ay alalay ng presidente. Taga-timpla ng kape, taga-himod ng puwet, at sunod-sunuran sa lahat ng kagustuhan ng kanilang amo. Kaya noong sinabi ng amo nila noon na ipasok at isabatas ang pugo, abay, ang bilis nilang pumirma. Sabi ni boss, patayin ang mga adik, abay, palakpakan ang mga hangal. Pero ngayon, na iba na ang among nakaupo, <laughs> ay, illegal ang pugo at human rights violation ang paggamit ng kapangyarihan ng Estado upang patayin ang mga walang kalaban-laban. At sino ang mga nagpapasahod sa mga animal na senador at kongresistang ito? Siyempre, ang taong bayan na bumoto sa kanila ng paulit-ulit tuwing eleksyon. Kaya ang nangyayari, ikot lang ng ikot ang kamalasan sa bayan natin. Ang kaunlaran ay para lamang sa mga mayayaman at naghaharing uri, ngunit ang ordinaryong mamamayan ay lugmok pa rin sa kahirapan. <laughs> Pero at least, masaya sila dahil may mga artista at entertainer silang nagpapatawa sa kanila, sa gobyerno. <laughs> At ika nga ng isang matandang dinosaur, gusto ko, happy ka. At sa lokal na pamahalaan naman, abay, talagang hahanga ka sa demokrasya ng Pilipinas. Lahat pwede tumakbo at mag-file ng kanilang COC, mga nagtitinda ng pares at mami, abogado, negosyante, tambay, trapo, tikbalang, aswang at laman lupa. Lahat sila ay welcome. <clears throat> Anong klaseng mga kandidato sa politika at botante meron ang Pilipinas? <laughs> Hindi ko rin alam ang sagot eh. Inaantabayan ko nga lang si Intergalactic Ambassador na tumakbong senador, pero gusto niya yata presidente para maging Emperor of the Universe kagad siya. At wag ka, ang anak mismo ng Diyos na nakakulong ngayon ay <laughs> may balak maging senador. Diyos na mahabagin, maawa na po kayo sa Pilipinas at patawarin niyo po kami sa mga kabaliwang ito.